Ito na po mga tol, yung itsura namin para kami ano para tayong doktor ah.
Kasi nakagat na yung aso yung anak nila.
Ayan, bisitahin ulit natin yung rescue natin nung nakaraan. Kasi nga magdamag halos malakas yung ulan.
Dala na po namin yung gamit.
Saka nandito na rin po yung ano, yung gamit pang rescue. In case na kailangan na talaga namin
Ah, nandiyan po sa'yo. Bumili na po ako. Bumili na ako.
kunin sila sa bahay.
Kunin ko. Dadaan kami dyan.
Komportable talaga pag nakabota, no?
Opo, brother. Bali na yata, eh.
Bali na. Delikado. Walang safety, mahirap. Yan. Ang ano ko lang, natin sila ng handa. Kung sakasakali, doon sila. Oo. Hindi dito sa mga tatawid pa sila. Kung pinaka lahat yun. Ang ganda lang ito. Hindi ko kita sa mga.
Ano talaga, kailangan hindi sila
Good morning, Nay. Ano po yan, Nay?
Hanap buhay.
Ano buhay po? Magkano po ang tali niya, Nay?
May mga kamag-anak ako dyan.
Ano, 35 lang ganyan.
Sa La Union.
35 lang, isang ano nun. Yan, masarap ang ulam mamaya. 35 lang, oh. Kaso lang, di na kaya ng gulay ito.
Lagyan natin ng isda, no?
Oo.
Ito
May udong ka na eh.
May udong nga.
maganda pula.
Ito maganda talaga ng udong.
Pula.
Ito po yung pula.
Mm.
Magkano ang tali nito?
Ayun, 30, ano lang dito sa ambinta.
5. 5.
5.
4.
Magulang ng lola ko taga dyan eh.
Ito yung sinasabi yung 35.
35 bintahan namin, pero kuha nila dun sa ano namin suki, 60 yan.
Ah, pag direkta, 35 lang.
Oo. Inaano namin dito 35, pero order na kasi yan.
Yung ng tatay niya, Samar.
Ah, order na.
Mm.
Borongan.
Ibig sabihin, hindi na kami pwedeng bumili.
Yung mga luma na
Order na. Pag order na, wala na.
Ah, wala na nga.
rong ano ron, pinamigay lang sa mga kamag-anak nila.
Oo.
Tsaka
Hindi kami mamitas ng walang order.
Maigi pala, Nay, kung ano, no?
yung iba, dinonate
Mm.
Ano po yung ano, Nay?
sa school. Mga lupa.
Kubo-kubo nyo yan?
Oo.
Yun ho kayo, ano?
Pag ulan, init. Diyan ka
Ah,
Dinonate sa school
tumatago.
Diyan po kayo nakatira?
yung ibang lupa, yung iba pinamigay sa mga
Hindi po.
Ha?
kamag-anak.
silungan nyo lang po yan.
Ano lang yan, silungan.
Mm.
Bawal mag-ano dito kay bawal ang binabawalan na dito.
Akala ko po eh walang order. Na?
Binabawalan na.
Ano po?
Nabili na kasi tayo dito.
Magtayo ang bahay.
Ah, nabili na to?
Oo.
Nay, maraming salamat po.
Oh,
Nagkakangkong din ako, tol. Baka hindi mo
Kailan pa, mag-ano na ako, magtitimpla na ako ng aking.
Dito, pabalutan. So, mga tol na ngayon, ang lulutuin po natin ngayong tanghalian, tilapia na ginataan. So, ang una po natin gagawin, huhugasan muna po natin yung tilapia. Pagkatapos po natin hugasan yung tilapia, ilipat lang natin sa malaking bowl. Tapos, lagay lang po tayo ng konting asin para magkaroon po siya ng lasa. Tapos saka natin mas himasin. Yan. Para dumikit po yung asin na nilagay natin. Pagkatapos po natin malagyan ng asin, piprituhin lang po natin yung tilapia. Habang kasalang po yung tilapia, hugasan po muna natin itong talong. Hiwain lang po natin yung talong ng paislan. Ganito. Pagkatapos po natin hiwain yung talong, set aside lang muna po natin. Hiwain na rin natin yung sibuyas. Lagay lang natin dito. Susunod po natin yung luya. Ayan. Tapos po, hiwain lang po natin na ito kalalaki. Tapos, i-set aside lang din natin itong ano.
Ayan o. Habang yung iba nagluluto, yung iba naman gumagawa. Ayan.
Medyo may anghang po yung ginatang tilapia natin. Maglalagay po tayo ng siling labuyo. 5 pirasong labuyo. Tamang-tama po ngayon kasi medyo malamig ang panahon. Maglalagay po tayo na pampainit sa katawan. Siling labuyo. Hiwain lang po natin ito sa gitna. Luto na itong tilapia. Hanguin na po natin to. Lagay lang natin sa malinis na pinggan. Pero po ito yung unang gata.
Ang unang piga natin, maglalagay lang po tayo ng konting tubig. Lang na hindi siya mahirap pigain, kailangan po natin ng konting tubig. Tapos yung ano niya, yung pinakasapal, dito lang po natin ilalagay. So yun na nga mga tol, hindi masama yung sapal. Yan. Sasalain muna natin. Tabi lang natin. Yan. Igisa na natin yung bawang. Yan. Tapos susunod natin sibuyas. Tapos pinakahuli yung luya. Yung ano po, yung pinakasabaw niya na, ito po yung pangalawang piga. Ito yon. Yun na nga po, pagkatapos po natin mailagay po yung pangalawang gata, ilalagay na rin po natin yung piniritong tilapia. Ito na. Takpan na po natin para po mas mabilis po siyang kumulo. Balikan po natin siya after 15 minutes. Po natin ilalagay, ito po yung talong. Yan. Yan, para pag kumulo, saka po natin ilagay yung ano, malunggay. Yan, sabay na rin po natin yung ano, siling labuyo. Tapos, takpan lang po natin. After 15 minutes, babalikan natin. After 15 minutes, yan.
Wow! Wow! Kagaling, no?
Ano yung itsura niya.
Nakakagutom na!
Saka po natin ilalagay itong malunggay.
Sobrang... Malunggay. Ay, malunggay pala yan.
Lapit, lapit.
Ganyan pala ang malunggay. Ganyan pala yan.
Yan.
Mga tao agad. Ang sarap.
Kukunin ka na pala niya ay ano, no? Last po natin ilalagay mga tol. Ito po yung purong gata. Yung unang gata natin kanina.
Ayun.
Unang piga po ito.
Yan. Wow! Grabe naman, oh! Grabe kasarap naman yan.
Yan.
Wow!
At syempre, titimplahan na po natin. Yan. Asin. Nyo po ayon sa inyong panlasa. Yan. Kung gusto nyo pong lagyan po ng pampalasa, nasa inyo na po yan.
Siyempre, para masigurado natin na okay yung lasa, tikman po natin yung niluto natin. Yun, okay po.
Eh. Ha?
Dahon?
Ayos.
Oh, saan lalagay?
Dito muna, bro.
Brad, ano mo? Mga patungan.
Yan muna, tapos ano ko. Yan. Ay, kasarap! Ah, Brad. Eh, ubos na ba natin, oh?
Ubo, kaya mo na.
Dito sa gitna. Babaw. Brother.
Presentation po.
Okay dyan.
Yung ano natin.
Sa dalawang matanda ulo ang
Oo.
Para
<laughs>
Choir na ha. Baka choir lang ang...
Hindi, ano yan, hindi basta.
Hindi natin sulo na.
Ah, tol.
Eh, sabaw mo na yun dyan.
Sabaw na. Yes.
Ito, yung maglalagay. Eh, bago, sige. Kaya.
Yung meron pa, oh.
Sige, ubusin mo yan.
Hindi, lagay dyan lang sa gitna.
Ngatal-ngatal pa eh. Ah, doon sa babaw. Bumahana oh.
Oh.
Kukunin ko yung
Naghugas pa po ng kamay.
Sino padala?
No?
Ano na pangalan eh?
Wala, parang ayaw naman kumain. Ano? Ano ba? Video sa ano? Pag ako na.
Let's start. Sama natin si Kabulagers, ano, Jeff.
Hindi pa pala kumain.
Dakutin mo yan, dakutin. Ganda din.
Kaya nga.
Buti na lang kami ni Brad, hindi pa kayo matanda.
Yun na.
Brad din.
Lagi ang pinupuntahan nila eh.
Brad, ubusin mo lahat yan.
Okay. Sarap, Brad.
Brad, ito pa, Brad, oh.
Huwag mo. No, kumain pa tayo.
Uubusin mo yan, eh.
Sarap, Brad.
Ikaw.
Parang hindi pa.
Ikaw.
Hindi pa.
Kaya mo yan. Kaya ko nga eh.
Ito nga ba?
Dati may try pa.
Di ko na nanaisin yaman ng mundo. Basta maging isang gwapong katulad ko.